Hello, hello, good morning guys. Welcome back to our vlogs. Ngayon guys ay October 18. Biyernes, ano? Kagagaling ko lang ng airport guys. Naghatid tayo ng alaga natin. Pupunta yata sila ng Jeddah. From our house hanggang dito sa airport guys ay parang 69 or 68 kilometers. Around 45 minutes. Ganon. So ngayon ay pabalik na ulit tayo sa bahay, pauwi na. Kaya medyo nakapag-video tayo ng konti. Ayan guys, oh. So, i-share ko nga pala sa inyo guys kung paano gamitin ang cruise control ng isang automatic na sasakyan, ano. Ito siya guys, oh. Ayan, yan, yan, cruise. Napaka-importante kasi nito guys, lalo na sa mga ganitong highway. Para hindi ka makuhanan ng camera, iset mo lang ang cruise control do sa speed limit. Kasi lahat ng highway guys, may mga kanya-kanyang speed limit yan. May 120, 100, 110. Dito guys, itong highway na ito, galing airport, 120 kilometers. 100, oo, 120 ang ano, ang speed limit. Ngayon, kung gusto mong hindi ka makamerahan, para sure ball na hindi ka makamerahan, iset mo yung cruise control mo. Mag-cruise control ka lang ng 100, 110 hanggang 120, ganon, 118. Basta hindi ka lalagpas sa 120 para sure ball na hindi ka makamera. Para iwas violation. Ayan guys. Ngayon, no, eto guys, pagka ano, yung gusto nyong iset yung ano, yung cruise control. Halimbawa, ngayon tumatakbo tayo. Gusto nating iset yung speed limit natin na 118, ganon, hindi tayo aabot sa 120. Pwede rin 120, depende sa'yo, basta wag kang lalagpas ng 120. Eto guys, oh.
I-click mo lang itong cruise. Ito, pag clinick mo yan, ibig sabihin, naka-on na siya. Pwede mo na siyang gamitin kahit anong oras. Makikita mo dyan sa panel gauge mo, yun no, yung cruise icon niya, cruise control icon niya, yung parang oras. Ayan guys, ibig sabihin naka-on na yan. Ngayon, kung gusto mong iset sa ano, sa 118 o kaya 100, basta naka cruise control ka sa mababa sa 120, kasi 120 yung speed limit eh. Depende sa'yo kung ilan ang gusto mo. Halimbawa, ayan o, tumatakbo tayo ng 90, baka 96 siguro yan. Paabutin natin ng mahigit 100 guys, tapos saka natin iseset. Ayan guys. Ayan. Paabutin natin ha. Bibilisan natin ng konti. Ayan. Ayan siya guys, oh. Ayan. Ngayon, kung ganyan na yung gusto mong ano, speed, i-click mo lang ito guys, oh. Ito, set. Mababasa nyo yan. Reset plus set minus. I-click mo lang yung set, ito. Yan, pag clinick mo yan, nakaset na siya sa 106. Ayun guys, oh, 106. Pwede ka nang bumitaw ng ano, silinyador, hindi ka na gagamit ng silinyador. Yan. Dire-diretso na yan hanggat hindi mo tinatapakan yung brake pedal. Hindi yan ano, hindi yan babagal. Ayan. Ayan guys, so hindi ako nakatapak ng silinyador. Ayan. Dire-diretso na yan. Ayan lang siya guys. Ngayon, kung gusto mong dagdagan ng ano, dagdagan ng speed mo, i-click mo lang itong plus. Ito guys, oh. Plus. Ganyan. I-click mo lang yan. Magiging 108 na siya. Ayan guys, oh. Ayan. Kasi ang pag-click ng plus at saka minus by twos. Halimbawa, naka 108. Pag clinick mo ng minus, magiging 106 siya. Ayan guys, oh. Ayun, 106 siya ulit. Ngayon, kung gusto mo naman bilisan, click mo lang ng click itong plus sign. Ito to guys. Plus sign. By twos ang dagdag niyan. Ayan. Pwede kang mag-minor, pwede kang magmabilis dito sa plus minus. Ngayon, kung gusto mong Kung gusto mong talagang babagal na kasi kailangan mo nang magpreno, tapakan mo lang yung brake pedal guys, para mamamatay na yung ano niya, yung speed niya. Pero yung cruise control niya, naka-on pa rin siya. Ayan guys, ganyan. Ngayon kung gusto mo na namang iset, paabutin mo na naman yung speed mo kung kailan mo gusto, kung anong speed mo ang gusto mong iset. Ayan, ganyan lang siya guys. So, ayan, oh. Halimbawa, ito, dagdagan natin ng speed. Plus. Ayan, bumilis siya. Nadagdagan siya ng 2. I-click uli natin. Ayan. Nagiging 110 na siya, oh. Ayan. I-click uli natin ng plus. 112 na siya. Ayan. Makikita nyo yung speed niya doon, no? Pag i-click uli natin ng plus, 114. Ayan. Basta once na nag-click ka ng plus, by 2 yung dagdag. Pagka minus naman, by 2 pa rin yung bawas. Ayan. So, ang speed na natin ngayon guys ay 114 na. Ayan siya guys. So, ayan. I-click uli natin ng plus para magiging 116 siya. Ayan. Yan ang gamit ng cruise control guys. Para sigurado na hindi ka makamerahan dito sa highway, iset mo siya ng ano, ng gusto mong speed. Huwag lang lalampas doon sa speed limit na 120. Depende sa kalsada kung ilan ang speed limit guys. Ayan, ganun lang siya guys, oh. Ayan, oh. Ayan. Ayan siya guys. Oh. So ngayon ay nasa 116 na yung speed natin. Hanggang dyan lang muna yung speed natin. Hindi na natin paabutin ng 120. Ayan. Takbong pogi lang kasi pauwi naman na tayo eh. Wala naman tayong hinahabol na oras. Kaya ayan, share ko lang sa inyo yung paggamit ng cruise control guys. At the same time, video na rin. Ayan siya guys. Oh. Ayan. Time check, 10:06. Ayan siya guys. Makikita nyo 10:06. Ayan.
Ayan. Video-video muna tayo guys. Wala namang ano dito eh, camera sa cellphone eh. Mamaya mayroon doon camera. Pero papatayin na natin pagdating dyan malapit sa camera guys. Kasi bukod doon sa camera sa speed limit, mayroon ding camera sa ano, sa cellphone. Nasa gitna ng daan yun, nasa mga ano, nasa taas. Akala mo yung mga ibon, nasa taas yun. Kaya dapat alerto tayo sa mga ganun kasi malaki ang bayaran pagka ganun eh, violation sa paghawak ng cellphone habang nagda-drive. Ayan. So hanggang dito na lang muna guys, ano? Ayan, malapit na tayo sa camera ng cellphone eh. So please like, share and subscribe na lang Mrdjhay Vlogs. Maraming salamat.